Yan po, hello guys. Mga kabady at mga kapar. Maggagayak po tayo ng pang-agahan. Ito po yung mga gulay po. Kalabasa, sitaw, saka sasahugan po natin ng yung natira naming bangos kagabi. Yan. Maraming maraming salamat po. Ngayon lang po ulit ako nag-upload kasi naglipat po kami. Yan. Let the sunshine, let the rain touch my face. It was a beautiful day now. Bigyang tuldok ang ating ligaya. Where's the knife? Knife.
Salamat po pala mga guys dun sa mga sumusuporta na kahit medyo matagal na po yung aking pag-upload, meron pa rin pong nagmamahal at sumusuporta po sa akin. Maraming salamat din po dun sa mga unang tabay po sa akin noon nung nagpunta po ako na bumisita po sa aking mga anak sa Quirino. Good morning po sa inyong lahat. Sa new followers ko, sa mga followers ko, good morning po sa inyong lahat. Magluluto na naman po si inyong kabady. Meron na akong naging kaibigan na madalas nagpa-follow sa akin yan. Bukod dun kay, shout out po pala kay Edmar Martin, yan. Yung aking kaibigan. Solid dyan, hindi lang kaibigan.
Saka kay Sir JP na ayaw magpakita sa camera. We are the champion, my friend. Sa akin, ang gusto ko dito pag nag-prepare ako, yung mga pinagdumihan ko, yung mga ganito, karang kalat, tinatapon ko na agad. Para malinis po ang ating kusina. Yan. Doon po pala sa mga nag-upload, mag-share na naman po ako sa inyo habang nag-prepare po ako. Para at least kahit nag-prepare po ako, may na-share po ako at may naitutulong po ako sa aking mga kapwa content creator. Based on experience ko po kasi, palagi ako nakahubad dahil mainit. So, wag po kayo mag-upload na nakahubad po kayo. Kasi mababiolate po yung gagawin niyo pong upload. <clears throat> Bali, kailangan maayos. Maayos yung ating pag-upload. Lalo na po sa ating, yung malalapit na po sa ating mga 5K followers. Yan po. Medyo naghihigpit na po yan si ating kabady. Ang aking kabady. Ang aking kabady na si Meta. Yan. Kaya, yun lang naman po ay based on experience ko po kasi yun. Dahil yung ginawa ko pong upload na nagluto po ako, nakahubad po ako, and then nung nag-urong po ako na nakahubad, is nagkaroon po ng violation. So, yun po, binura ko. And then, siyempre, mag-another request ka uli. <clears throat> Kaya sa akin, habang naggagayak ako ng at nagpre-prepare, eh, kahit pa paano nag-share po ako ng based on experience ko po dun sa aking account, profile account. Yan.
Yung sa page ko naman po kasi, pabalik-balik. Kaya po, based po dun sa nakakita ko, mga views ko, na alam ko naman na may sumusuporta. Kasi, para pataas na ng pataas yung mga nanonood at umaantabay sa akin. Yan, tapos na po tayo sa pag-prepare. Yan, tabayan niyo po yung pagluluto ko.